Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, para mas palawigin pa at paunlarin ang sektor ng internet connection sa bansa, sinertipika na ni Pangulong Bongbong Marcos bilang urgent ang Konektadong Pinoy Bill. Dahil dito, ilang mga kinatawan at lider mula sa ICT at telecommunication sector ang nagtipon upang pag-usapan ang pagpapahusay sa naturang batas na layong magbigay ng kalidad na serbisyo sa internet sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Sama-sama ang ilan sa mga professionals at leader sa industriya ng information technology at telecommunications upang pag-usapan ang pagpapatibay ng Konektadong Pinoy Bill na layong palakasin ang internet sector, partikular na sa mga disadvantaged area sa Pilipinas. Ang iba pang detalye panoorin sa The Better News Report na ito. Ilang mga kinatawan at leader ng telecommunication companies at Information and Communications Technology o ICT ang nagtipon-tipon upang pag-usapan ang pagsasabatas ng Senate Bill 2699 o ang Konektadong Pinoy Act. Layo ng panukalang ito na gawing mas competitive ang internet sector at palawakin ang internet connectivity, lalo na sa mga malalayo o disadvantaged na lugar sa bansa.
We want to propagate more connectivity, especially those that are not reached in some parts of our country. And then some of these would be small players that would be able to provide this reach. So where the government is trying to make it easy for all of us, actually.
Ayon kay DICT Director Maria Victoria Castro, bukod dito, layunin rin ng Konektadong Pinoy Bill na gawing mas simple ang pag-aaproba sa aplikasyon ng telecommunications companies sa pag-aalis nito ng franchise sa data providers.
Mabuksan ang ating market para sa mga data, at tinatawag po natin data transmission providers, yung DTIPs. So, ino-open po nitong market, meaning inaalis po sana yung franchise para po sa mga data providers at inaayos po din nito yung mga ibang components in order to prepare us for the digital age. Like for example, yung pong radio frequency, ayusin po nito, yung po mga kasamang mga components in order to promote yung internet, kagaya po ng mga infrastructure sharing, passive infrastructure sharing, yung mga Dig Once policy. Kasama po lahat ito dun sa batas na ito.
Magbibigay din aniya ang batas na ito sa mga papasok na bagong telco companies na maghatid ng dekalidad na serbisyo sa internet connection sa bansa.
Talaga yung behavior ng market. Pag maraming competitors, mas gumaganda yung serbisyo. They're forced to, kumbaga, improve more. Kasi nga, gusto nila, sila yung maging dumami yung subscribers.
Kapag naipasa niya ang batas, inaasahang mas marami ng maliliit na data providers na hindi nakakapasok noon ang mabibigyan pagkakataon na maghatid ng serbisyo sa Pilipino.
Of course, this law is really pertaining for yung mga data industry natin, yung data providers natin. Hindi lang po siya telcos. So yung po mga maliliit na hindi nakakapasok dati because they thought kailangan mo ng franchise, ma-avail, pag napasa po itong batas na to, ma-avail po nila yon at we really hope na dadami po yung providers natin at mag-i-improve po yung services. It's not only with the data providers, but also especially with yung po mga telco players natin.
Matatandaang inaprobahan na sa ikatlong pagdinig ng Senado ang Konektadong Pinoy Bill noong Pebrero at sinertipika ito bilang urgent ni Pangulong Bongbong Marcos. Ginanap naman ang naturang Kapihan Forum kasama ang Philippine Information and Communications Technology Organization o PICTO at Protekta Pilipinas sa Cybercrime Investigation and Coordinating Council o CICC Headquarters sa BGC, Taguig City. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang pinagtibay ng Pilipinas ang pagsusulong ng human rights na isa sa mga pangako nito sa pamamagitan ng ilang hakbang na pinag-usapan sa 58th session ng Human Rights Council. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Muling pinagtibay ng Pilipinas ang pangako nito sa pagsusulong ng karapatang pantao sa pamamagitan ng inclusive governance at country-led partnerships sa 58th session of the Human Rights Council sa Geneva, Switzerland. Sa isang panel discussion tungkol sa 4th Philippine Human Rights Plan o PHRP4, ipinaliwanag ni Foreign Affairs Undersecretary Charles Jose na ang planong ito ay isang roadmap para maisama ang human rights sa National Development Agenda, lalo na sa pagbibigay proteksyon sa mga vulnerable sector. Ayon kay Undersecretary Severo Catura ng Presidential Human Rights Committee Secretariat, ang PHRP4 ay binubuo sa pamamagitan ng isang participatory process na nilahukan ng 485 civil society organizations at mahigit 500 grassroots stakeholders. Saklaw ng plano ang walong pangunahing aspeto ng human rights, kabilang na ang civil at political rights, economic at social rights, gender equality, karapatan ng mga bata, PWDs o persons with disabilities, migrant workers at pag-alis ng torture at racial discrimination. Dagdag rin ni Permanent Representative Carlos Sorreta, patuloy na makikipagtulungan ng gobyerno sa mga external partners upang palakasin ang human rights at accountability mechanism sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming mga Pinoy ang sumasang-ayon sa mas pinalakas na joint patrols at military exercises sa West Philippine Sea. Sa resulta ng isinagawang survey ng Social Weather Station o SWS, umabot sa 77% ng mga Pinoy ang nagsasabing suportado nito ang mga hakbang na ginagawa sa ating teritoryo. Narito ang report ni Mili Borja.
Suportado ng nakararaming Pilipino ang pagsasagawa ng mas maraming joint patrols at military exercises para ipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa survey ng Social Weather Station na SWS, 77% ng mga Pilipino ang sumasang-ayon na dapat mas palawigin pa ng gobyerno ang alyansa nito sa ibang bansa sa pamamagitan ng joint patrols, joint sales at joint military exercises. Ayon kay Stratbase President Dindo Manhit, mahalaga ang patuloy na pagtutulungan ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos upang tiyakin ang pagsunod sa 2016 arbitral ruling laban sa China. Lumabas din sa survey na 78% ng mga Pilipino ang mas pipili ng mga kandidatong ipaglalaban ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, habang 77% ang susuporta sa mga kandidatong may plataporma sa seguridad at soberanya ng bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, pinuri naman ng Climate Change Commission o CCC ang mga hakbang na ginawa ng lalawigan ng Pangasinan upang maibsan ang epekto ng climate change. Ang iba pang detalye sa balitang yan, iyahatid ni Arnold Herrera.
Pinuri ng Climate Change Commission ang mga hakbang ng Pangasinan para maibsan ang epekto ng climate change sa probinsya. Ito ay matapos makapagsumite ang lahat ng 48 local government unit ng Local Climate Change Action Plan. Partikular na pinapurihan ng CCC ang komprehensibong estratehiya ng probinsya tungo sa climate resilience at integrated approach para sa environmental sustainability, disaster preparedness at risk reduction. Isa nga rito ang Green Canopy Project ng lokal na pamahalaan kung saan umabot na sa halos 400,000 bakawan, native at fruit-bearing trees na ang naitanim sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Ayon kay Robert E. A. Borges, CCC Executive Director, mahalagang hindi lamang tingnan ang climate change bilang mapanganib, kundi isama rin sa strategic game plan upang matugunan ang mga hamong dala nito gaya ng ginawa ng lalawigan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap ng mataas na satisfaction rating ang Department of Science and Technology o DOST dahil sa magandang performance nito sa publiko. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nasa 62% ng mga Pilipino ang satisfied sa performance ng Department of Science and Technology o DOST. Sa resulta ng Social Weather Station o SWS survey, 14% naman ang dissatisfied at 19% naman ang undecided. Nasa 88% naman ang nagsabing aware o alam nila ang DOST at 71% ang nagsabing alam nila ang science at technology sa Pilipinas. Mas mataas ito kumpara sa naitala noong July 2024 kung saan 25% lamang ang nagsabing alam nila, nabasa o narinig nila ang tungkol sa DOST. Tinitingnan naman ito ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. bilang pagtupad sa tungkulin ng ahensya na manguna sa paghahatid ng solusyon at oportunidad sa mga Pilipino pagdating sa Science, Technology at Innovation o STI. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bilang pakikiisa naman sa selebrasyon ng Buwan ng Mga Kababaihan, maglulunsad ng libreng driving course ang Land Transportation Office o LTO para sa mga babaeng aplikante. Bukas ito para sa edad 16 pataas, kung saan isa ito sa requirement para sa mga nais kumuha ng student license. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Libreng seminar tungkol sa Theoretical Driving Course o TDC ang handog ng Land Transportation Office o LTO para sa mga babae bilang pakikibahagi nito sa National Women's Month. Ito ang inanunsyo ng LTO kung saan magbibigay ng 15-hour seminar ang ahensya para sa mga babaeng aplikante na walang bayad, kung saan sakop ng ituturo ang mga requirements sa pagkuha ng lisensya, mga batas trapiko, tamang pagmamaneho at disiplina sa kalsada. Kabilang din dito ang tamang pagpark ng sasakyan at ang dapat gawin upang makaiwas sa aksidente at iba pang disgrasya sa daan. Mahahati sa dalawang batch ang seminar na magsisimula sa March 11 at matatapos sa March 14 kung saan 50 slots lamang ang maibibigay kada batch. Sa kabuuan, isasagawa ang seminar sa mga LTO office sa Parañaque para sa NCR, Pili at Ragay sa Camarines Sur, Legazpi City sa Albay, Baguio City at Pagadian sa Zamboanga del Sur. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Another Pinoy Pride dahil <clears throat> sa iba pang balita, another Pinoy Pride dahil wagi sa ikalawang pwesto ang apat ng chemical engineering students mula sa Batangas State University sa ginanap na World Engineering Day Hackathon 2025 sa Paris, France. Ang mga detalye panoorin sa report ni James Galange.
Nasungkit ng apat na chemical engineering students mula Batangas State University ang ikalawang pwesto sa katatapos lang ng World Engineering Day Hackathon 2025 na ginanap sa Paris, France. Sila ay sina Trixie May Parañaque, Abraham Quinta Jr., Krisha Laida Sadsad at Charis May Castillo. Sa nasabing kompetisyon, ipinakilala ng grupo ang makabago at epektibong solusyon na makatutulong sa paglilinis ng maruming tubig at sa pag-convert ng mga mapanganib na kemikal na phosphates bilang eco-friendly na fertilizers. Target nitong matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng pag-aalok ng abot-kayang solusyon na nakabatay sa komunidad upang mapabuti ang kalidad ng tubig at pagkasagana ng kanilang mga lupa. Dagdag pa rito, kabilang rin ang mga farmer education programs at community-based water treatment systems upang matiyak ang pangmatagalang tagumpay at bigyan ng kapangyarihan ang mga lokal na komunidad. Samantala, nilahukan naman ito ng nasa mahigit 90 bansa tulad ng Ghana at France. Habang nakatanggap naman ang grupo ng 2,000 euros o katumbas na mahigit 120,000 pesos bilang premyo mula sa nasabing kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dinomina ng Iloilo ang ginanap ng Western Visayas Regional Athletic Association o WVRAA 2025. Naiuwi kasi ng mga atleta mula sa lugar ang pinakamaraming medalya sa naturang sports event na umabot sa higit 200 gold medals. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nanguna ang lalawigan ng Iloilo sa Western Visayas Regional Athletic Association o WVRAA 2025 matapos mag-uwi ng may pinakamaraming gintong medalya sa anim na lalawigan ng rehiyon. Ayon kay Dr. Oliver Servillon, Sports Coordinator ng Department of Education o DepEd Schools Division ng Antique, nakapagtala ang Iloilo ng kabuuang 227 gold medals, 170 silvers at 121 bronze medals. Pumangalawa ang Negros Occidental na sinundan ng Aklan, Capiz, Antique at Guimaras. Samantala, napanalo ng Negros Occidental ang Cleanest and Greenest Award, habang natanggap naman ng Guimaras ang Best in Uniform at Most Festive Awards. Sa 2026, ang Passi City ang magiging host ng WVRAA na formal na tinanggap ni Mayor Stephen Palmares sa closing ceremony na idinaos sa Biniraya Sports Gymnasium. Pinuri rin niya ang Antique, mga lokal na pamahalaan at iba pang stakeholders sa pagtulong sa DepEd sa paghahanda ng mga laruang venue, schools, at homestays para sa mahigit 12,000 athletes, opisyal at bisita. Ang mga gold medalists ng WVRAA ay magre-representa sa palarong pambansa sa Ilocos Norte sa May 24 hanggang 30. At sa mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Pambato ng Pilipinas na si Sena Ramos, fourth runner-up sa Miss Global 2025. At Ogie Alcasid, nagbasking sa isang mall sa Makati. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Itinanghal na fourth runner-up ang pambato ng Pilipinas na si Sina Ramos sa katatapos lang na Miss Global 2025 na ginanap sa Thailand. Sa kanyang Instagram story, nagpaabot ito ng pasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanyang Miss Global Journey.
Hi! I'm so happy for the Philippines, for God's glory. Thank you so much, guys.
Bukod sa pagiging beauty queen, si Sina na nagmula sa Santa Ana, Manila ay isa ring architect at aktres. Samantala, ang pambato ng Vietnam ang nakasungkit ng Miss Global 2025 crown. Third runner-up naman si Miss USA. Pumangalawa ang kinatawan ng Puerto Rico at maging first runner-up ang beauty queen mula Jamaica. Unang naiuwi sa bansa ang Miss Global Crown taong 2022 ni Shane Tormes. Samantala, sa iba pang balita, nasorpresa ang ilang namamasyal sa isang mall sa Makati. Paano ba naman kasi ang nasilayang nakapwesto sa isang piano sa naturang pasyalan, walang iba kundi si Ogie Alcasid. Ang veteran singer abay doon na piling magbusking. Agad namang nagkumpulan ang mga namamasyal para makapanood ng libreng performance mula sa singer. Si Ogie nag-enjoy niya at doon inawit daw ang kanyang new song. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito po ang Showbiz Angel ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para po sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.